Oh, eh, oh, lumit ng tiyan oh.
Siguro nakaano na. Mamaya ulit pakainin ko.
Ay, sumuka na iyan.
Hmm. Mamaya pa kainin ko.
Tamblay pa rin ang katawan niya eh.
Hmm, ulit pa.
Meron pa yan, di pa maubos-ubos yan.
Hmm, mamaya pag
Hinatak papunta doon.
Hmm.
<clears throat>
Tama nga siya. Ito nga raw eh. Hindi pa ko yan.
Magluluto pa tayo ngayon, ano?
Almusal?
Ah.
Hindi ko matanda. Saing tayo.
Hindi lang iisang hinog dito.
Saing.
Ha?
Hanggang tanghalian na.
Hindi lang iisa. Kunik, ang butas nito magkukonekta sa lubong.
Parang oo.
Sa lubong.
Parang sangahan.
<clears throat> Yan ang kuha sa Japanese one. So, yun.
Ah, nakaano raw ito sabi niya ano, banga raw.
Big loot. Mm. Meron. Positive siya. Balahan natin ng ano. May bala ako.
Ewan ko ba at inaano pa niya Ate Sisi yung pinatigil, pinatigil pa ito.
<clears throat> Eh, ganun talaga pag ano, ang mas mo mismo may-ari.
Ayun nga. Uh,
Itong, itong giveaways na ito, bro, yung banga na ito, may butas na konektado dun sa baba at saka dito sa north, three sixty degrees.
galing ni...
Yan oh, lumitaw yung tagiliran niya, oh. Magiging pader yan pag diniretso mo yan sa baba.
Dito ano eh.
Oh, yan oh, yan.
Hmm. Dito kasi nakita yung dalawang piso.
Yan ba, oh. Kita mo yan? Yan. Magiging pader yan hanggang sa baba yan. Tiyan mo, pag tuklapin mo yan sa tagiliran niya, magiging pader yan pababa.
Yun o.
Oh. Kita mo, na-stuck ang tubig, oh. Ibig sabihin, may matigas sa bagay sa baba.
So, hindi umano eh. Hindi bumaba.
Hmm. Babaw pala, may tubig eh.
Tubig. <laughs> Hindi man lang umano yung tubig. Hindi pa masyadong kalakasan ng ulan kagabi.
Sabi nga ni, sabi nga ni ano,
Baka bu... Ah, aber. Baka...
sabi nga ni Risa, madali lang kunin yung mga ano doon.
Yung hinahawakan mo, baka biglang bumagsak.
Ay, oo nga, ano.
Na, ano pa yun?
Hmm, baka ma ano, ano na rin yata yan eh.
Madali lang kunin, sabi niya.
Ito yung, ito yung, ito yung decoy na gold dust na kuha doon sa, pinasara din ng pulis kasi gusto ang kinin sa Isabela.
Hmm.
Pinasara din, ando na, naabot na niya. Ito nakuha doon katabi. Gold dust to na decoy.
Ganyan din yung
Ah, uh, Japscon. Binala ko kasi sabi ni Sir Zero, ng scientist, ng gabay ba. So, ibala mo yung Ronald, yun napakaganda. Kaya binabala ko na.
ganyan din yung kay ang pangalan nito?
Madali lang kunin yung ano rito.
Kay Ala, Aladdin.
Pero, yung utak, hindi makuha. Kaya wala tayong magagawa.
Pang ganyan din yung kay Aladdin.
Kahit na anong, kahit anong dali lang.
Andiyan nga.
Tinatak ko bro doon. Tinatak, konektado nga to.
Pababa.
May butas ito. May butas. Ngayon, kung kumpasan natin, sakto ang palo niya, tingnan mo ha. Kung kumpasan natin. Kasi sa kumpas kasi sa, sa apat na dimension, may tinutukoy siya. Alam na natin, alam ko, bisado ko na yung anong tinutukoy. Kung anong meron sa anong tubig, sa anong area.
Hmm.
Ngayon siya, <clears throat> big load ito eh. Hindi basta-basta.
Nako, marinig na naman ng boss mong biglod to. Sigurado to, sisiraan na naman.
<laughs>
Ayan o. Naka ano siya. <clears throat> Naka east. Meaning to say, ang entrance talaga ito nasa north. Yung tubig, itong area na ito. Part na to tubig to area. Tapos breather sakto sa forty-five degrees ang breather niya. Singawan. So ang ilalim nito ay underground tunnel. Building to sa ilalim to. Kukonekta, konekta. Parang baras.
Malawak, mal- maluwag nga raw sabi ni Risa sa baba eh.
Hmm. Ano, kitang-kita ko dun sa ano, kabisado ko na siya apat na dimension dito kung ano yung tinatamaan. So, yun ang pinakamalaking load. Ito, alamin pa natin kasi wala naman kung three I, alam na natin kung binuhisan ba ng dugo to o hindi.
Hindi.
Kasi karamihan kasi binubuhisan ng dugo ito.
Buwis. So, yun.
Kahit giveaways, nabibigyan ng
Pang, ah, yun.
Yung dyan, oh.
Kasi ganyan talaga, ano talaga yan.
Tao.
Parang may alay yan.
Dito, sa tingin ko, sinapasok ko, napaka-positive ang area. Uh, yung aura, kaya lang, may isa tayong sablay dito. Pag once iyan ay yung mag-react, damay na lahat yan.
Kaya nga, wala na nga.
<laughs> Ayun, Bansay. Pa-shout out ako sa kay Insan, Kasi Sniper Insan. Dito ako sa site naman, bumalik ako sa ano, ibang tao na naman yung ginaguide ko. Maraming salamat sa mga tropa ng mga T H. Tuloy-tuloy lang kayo. Uh, patuloy lang kasi totoo ang treasure, kaya lang tao lang walang knowledge, kulang.
Hmm.
Yun. Maraming salamat, Bansay.